Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba, alam mo.
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang traditional na Chinese New Year, paano ba siya nagsimula at kung ano ang kasaysayan nito. Ang Bagong Taon ng Tsino ay isang pagdiriwang na nagdiriwang ng simula ng bagong taon sa tradisyonal na kalendaryong lunisolar ng Tsino. Sa Chinese, ang festival ay karaniwang tinutukoy bilang Spring Festival, tradisyonal na Chinese, Chunjie, pinasimpleng Chinese, Chunjie, Pinyin, Chunjie, bilang ang spring season sa lunisolar calendar ay tradisyonal na nagsisimula sa Lichun, ang una sa 24 na solar terms na ipinagdiriwang ng festival sa panahon ng Chinese New Year, pagmarka ng pagtatapos ng taglamig at simula ng panahon ng tagsibol. Ang mga pagdiriwang ay tradisyonal na nagaganap mula sa bisperas ng bagong taon ng Tsino, ang gabi bago ang unang araw ng taon, hanggang sa Lantern Festival, na ginaganap sa ika-15 araw ng taon. Ang unang araw ng Chinese New Year ay nagsisimula sa bagong buwan na lumilitaw sa pagitan ng ika-21 ng Enero at ika-20 ng Pebrero. Bagong Taon ng Tsino, literal na kahulugan, pista ng tagsibol, kalendaryong pang-agrikultura. Bagong Taon, tradisyonal na Bagong Taon ng Tsino. Hanyu Pinyin Zhongguo Chuantong Xinan. Ang Bagong Taon ng Tsino ay isa sa pinakamahalagang pista opisyal sa kulturang Tsino, at malakas na nakaimpluwensya sa pagdiriwang ng Bagong Taon ng Lunar ng 56 na grupong etniko nito, tulad ng Losar ng Tibet, at ng mga kapitbahay ng China, kabilang ang Korean at Vietnamese New Years, pati na rin sa Okinawa. Ito ay ipinagdiriwang din sa buong mundo sa mga rehiyon at bansang nagtataglay ng makabuluhang populasyon sa overseas Chinese o Sinophone, lalo na sa Southeast Asia, kabilang dito ang Singapore, Brunei, Cambodia, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Pilipinas, Thailand, at Vietnam. Kilala rin ito sa kabila ng Asia, lalo na sa Australia, Canada, Mauritius, New Zealand, Peru, South Africa, United Kingdom, at United States, gayon din sa maraming bansa sa Europa. Ang bagong taon ng Tsino ay nauugnay sa ilang mga alamat at kaugalian. Ang pagdiriwang ay tradisyonal na isang oras upang parangalan ang mga Diyos pati na rin ang mga ninuno sa loob ng China. Ang mga kaugalian at tradisyon ng rehiyon tungkol sa pagdiriwang ng bagong taon ay malawak na nag-iiba, at ang gabi bago ang araw ng bagong taon ay madalas na itinuturing na isang okasyon para sa mga pamilyang Tsino na magtipon para sa taunang hapunan ng muling pagsasama-sama. Tradisyon na rin ng bawat pamilya na maglinis ng mabuti sa kanilang bahay, upang maalis ang anumang masamang kapalaran at magbigay daan sa paparating na swerte. Ang isa pang kaugalian ay ang dekorasyon ng mga bintana at pinto na may pulang papel cut at couplets. Kabilang sa mga sikat na tema sa mga paper cut at couplet na ito ang magandang kapalaran o kaligayahan, kayamanan, at mahabang buhay, kasama sa iba pang aktibidad ang pagsisindi ng mga paputok at pagbibigay ng pera sa mga pulang sobra.
Mga petsa sa kalendaryong lunisolar ng Tsino. Tingnan din ang Chinese calendar. Ang pinakamalaking Chinese New Year Parade sa labas ng Asia, sa Chinatown, Manhattan. Tradisyonal na paggupit ng papel na may karakter Chun, Spring, mga dekorasyon ng Chinese New Year sa New Bridge Road sa Singapore. Bisperas ng Bagong Taon ng Tsino sa Meizhou noong ika-8 ng Pebrero taong 2005. Tinukoy ng kalendaryong Tsino ang buwang lunisolar na naglalaman ng winter solstice bilang ika-11 buwan, ibig sabihin, ang bagong taon ng Tsino ay karaniwang pumapatak sa ikalawang bagong buwan pagkatapos ng winter solstice, madalang ang pangatlo kung may naganap na intercalary month. Sa mahigit 96% ng mga taon, ang Chinese New Year ang pinakamalapit na bagong buwan sa simula ng tagsibol, Lichun. Ayon sa kalendaryo, sa kalendaryong Gregorian, ang bagong taon ng Tsino ay nangyayari sa bagong buwan na pumapatak sa pagitan ng ika-21 ng Enero at ika-20 ng Pebrero. Gregorian petsa hayop araw 2023 ika-22 ng Enero Kuneho Linggo 2024 ika-10 ng Pebrero Dragon Sabado 2025 ika-29 ng Enero Ahas Miyerkules 2026 ika-17 ng Pebrero Kabayo Martes 2027 6 na Peb Kambing Sabado 2028 ika-26 ng Enero Unggoy Miyerkules 2029 ika-13 ng Pebrero Tandang Martes 2033 Peb Aso Linggo 2031 ika-23 ng Enero Baboy Huwebes 2032 ika-11 ng Pebrero Daga Miyerkules 2033 ika-31 ng Enero Baka Lunes 2034 ika-19 ng Pebrero Tigre Linggo. Mitolohiya. Isinulat kamay na tula ng bagong taon ng Tsino na idinikit sa mga gilid ng mga pinto patungo sa mga tahanan ng mga tao, Lijiang, Yunnan. Ayon sa alamat, nagsimula ang Chinese New Year sa isang mythical beast na tinatawag na Nian, isang halimaw na nakatira sa ilalim ng dagat o sa mga bundok. Sa panahon ng taunang Spring Festival, ang mga Nian ay kumakain ng mga taga-nayon, lalo na ang mga bata sa kalagitnaan ng gabi. Isang taon, nagpasya ang lahat ng taga-nayon na magtago mula sa halimaw. Isang matandang lalaki ang nagpakita bago nagtago ang mga taga-nayon at sinabing mananatili siya sa gabi at maghihiganti sa Nian. Naglagay ng pulang papel ang matanda at nagpaputok. Kinabukasan, bumalik ang mga taga-nayon sa kanilang bayan at nakita nilang walang nawasak. Ipinapalagay nila na ang matanda ay isang Diyos na dumating upang iligtas sila. Naunawaan ng mga taga-nayon na natuklasan ni Yan Huang na ang Nian ay natatakot sa kulay pula at malalakas na ingay. Pagkatapos ay lumago ang tradisyon kapag papalapit na ang bagong taon, at ang mga taga-nayon ay magsusuot ng pulang damit, magsabit ng mga pulang parol, at pulang spring scroll sa mga bintana at pinto at gumamit ng mga paputok at tambol upang takutin ang Nian. Mula noon, hindi na muling nakarating si Nian sa nayon. Ang Nian ay kalaunan ay nakuha ni Hongjun Laozu, isang sinaunang Daoist monghe.
Kasaysayan. Bago itatag ang pagdiriwang ng bagong taon, ang mga sinaunang Tsino ay nagtipon at ipinagdiwang ang pagtatapos ng pag-aani sa taglagas. Gayunpaman, hindi ito ang Mid-Autumn Festival, kung saan nagtipon ang mga Tsino kasama ang pamilya upang sambahin ang buwan. Sa Classic of Poetry, isang tula na isinulat noong Western Zhou, 1045 BC 771 BC, ng isang hindi kilalang magsasaka, na naglalarawan sa mga tradisyon ng pagdiriwang ng ika-10 buwan ng sinaunang solar calendar, na nasa taglagas. Ayon sa tula, sa panahong ito, ang mga tao ay naglilinis ng mga lugar ng millet stack, nag-iihaw ng mga bisita ng miju, rice wine, pumatay ng mga tupa at nagluluto ng kanilang karne, pumunta sa bahay ng kanilang amo, toast ang master, at pasayahin ang inaasam-asam ng mahabang buhay na magkasama. Ang 10th month celebration ay pinaniniwalaang isa sa mga prototype ng Chinese New Year. Ang mga talaan ng unang pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino ay matutunton sa panahon ng naglalabanang estado, 475221 BC, sa Lashi Chongqiu, sa estado ng Qin, isang ritual ng exorcism para paalisan ang sakit, na tinatawag na Big Noo, ay naitala na isinasagawa sa huling araw ng taon. Nang maglaon, pinag-isa ng Qin ang China, at itinatag ang dinastiyang Qin, at kumalat ang ritual. Nag-evolve ito sa kasanayan ng paglilinis ng bahay ng lubusan sa mga araw bago ang Chinese New Year. Ang unang pagbanggit ng pagdiriwang sa pagsisimula ng bagong taon ay naitala noong Han Dynasty, 202 BC 220 AD, sa aklat na Simen Yuling, si Min Yuling, na isinulat ng Eastern Han agronomist na si Kui Shi, isang pagdiriwang ang inilarawan. Ang araw ng pagsisimula ng unang buwan ay tinatawag na Xingri. Dinadala ko ang aking asawa at mga anak upang sambahin ang mga ninuno at gunitain ang aking ama. Nang maglaon ay sumulat siya, ang mga anak, asawa, apo, at apo sa tuhod ay lahat ay naghahain ng pepper wine sa kanilang mga magulang, gumagawa ng kanilang toast, at hilingin ang kanilang mga magulang ng mabuting kalusugan. Ito ay isang maunlad na tanawin. Ang kaugalian ng pagsamba sa mga ninuno sa bisperas ng bagong taon ay pinananatili ng mga Tsino hanggang ngayon. Sinimulan din ng Han Chinese ang kaugalian ng pagbisita sa mga tahanan ng mga kakilala at pagbati sa bawat isa ng maligayang bagong taon. Sa Book of the Later Han, Volume 27, isang opisyal ng county ang naitala na pumunta sa bahay ng kanyang prefect kasama ang isang sekretarya ng gobyerno, nagtoast sa prefect, at pinupuri ang merito ng prefect. Sa panahon ng Jin Dynasty, 266 hanggang 420, sinimulan ng mga tao ang tradisyon ng bisperas ng bagong taon ng buong gabing pagsasaya na tinatawag na Shousoy. Inilarawan ito sa artikulong Feng Tuji ng Western Jin General na si Zhou Chu, Feng Tuji, mga tala sa lokal na kondisyon. Sa pagtatapos ng isang taon, ang mga tao ay nagreregalo at naghahangad sa isa't isa, tinatawag itong kusoy, kuisoy, oras para sa mga regalo. Inimbitahan ng mga tao ang iba na may mga inumin at pagkain, na tinatawag itong bisui, bisoy, oras para sa iba. Sa bisperas ng bagong taon, ang mga tao ay nagpupuyat magdamag hanggang sa pagsikat ng araw, tinatawag itong shousoy, Shousuy, bantayan ang taon. Ginamit ng artikulo ang pariralang Choxi, Chushi, upang ipahiwatig ang bisperas ng bagong taon, isang pariralang ginagamit pa rin hanggang ngayon. Ang aklat ng Northern at Southern Dynasties na Jingchu Sueshiji ay naglalarawan sa kaugalian ng pagpapaputok ng kawayan sa maagang umaga ng araw ng bagong taon, isang tradisyon ng bagong taon ng mga sinaunang Tsino. Inilarawan din ng Makata at Chancellor ng Tang Dynasty, Lei Gu, ang tradisyong ito sa kanyang tula na Early Spring, Zhao Chun, Xin Li Kai Jiang Banji Kai, Xiao Ting Yu Ju Bao Gan Hui, ibig sabihin ay, ang isa pang bagong taon ay nagsimula bilang isang kalahating pambungad na papel, at ang pamilya ay nagtipon sa paligid ng alikabok ng sumabog na poste ng kawayan. Ang gawaing ito ay ginamit ng mga sinaunang Tsino upang takutin ang mga masasamang espiritu, dahil ang kawayan ay maingay na pumuputok at sasabog mula sa pagpapaputok. Sa panahon ng Tang Dynasty, itinatag ng mga tao ang kaugalian ng pagpapadala ng Bai Nian Tai, bagong taon na pagbati, mga card na pambati ng bagong taon. Sinasabing ang kaugalian ay sinimulan ni Emperor Taizong ng Tang. Isinulat ng emperador ang Putian Tongqing, ang buong bansa ay sama-samang nagdiriwang sa mga gintong dahon at ipinadala ang mga ito sa kanyang mga ministro. Kumalat ang salita ng kilos ng emperador, at kalaunan ay naging kaugalian ng mga tao sa pangkalahatan, na gumamit ng zuan na papel sa halip ng mga gintong dahon. Ang isa pang teorya ay ang Bai Nian Tai ay hinango sa tag ng pangalan ng dinastiyang Han, Menzuang, Menzuang pintuan na pagbubukas, dahil naging mahalaga ang mga imperial na eksaminasyon at umabot sa kanilang kasaganaan sa ilalim ng dinastiyang Tang. Ang mga kandidato ay humingi ng pabor na maging mga mag-aaral ng mga respetadong guro upang makakuha ng mga sulat ng rekomendasyon. Matapos makakuha ng magagandang marka sa pagsusulit, pumunta ang isang mag-aaral sa tahanan ng guro kasama ang isang menzuang upang ihatid ang kanilang pasasalamat. Sa kalaunan, ang menzuang ay naging simbolo ng swerte, at sinimulan silang ipadala ng mga tao sa mga kaibigan sa araw ng bagong taon, na tinawag sila sa isang bagong pangalan, Bai Nian Tai. Spring Couplets na isinulat ni Qianlong Emperor ng Qing Dynasty, na ngayon ay nakaimbak sa The Palace Museum. Ang Chunlian Spring Couplets ay isinulat ni Meng Chang, isang emperador ng Later Shu, 935 hanggang 965 AD, sa panahon ng Five Dynasties and Ten Kingdoms period, Zinian na Yu Qing, Jia Jia Hao Zhang Chun, Enjoying Past Legacies. Sa bagong taon, ang holiday na nakikita ang pangmatagalang tagsibol, gaya ng inilarawan ng opisyal ng dinastiyang Song na si Zhang Tangying sa kanyang aklat na Shu Tao Wu, Tomo 2, sa araw ng bisperas ng bagong taon, inutusan ng emperador ang iskolar na si Xin Yingxa na isulat ang mga couplet sa peachwood at isabit ang mga ito sa pintuan ng kwarto ng emperador. Ito ay pinaniniwalaan na ang paglalagay ng mga couplet sa pintuan ng tahanan sa mga araw bago ang bagong taon ay laganap sa panahon ng dinastiyang Song. Ang tanyag na politiko ng Northern Song, literature, pilosopo, at makata na si Wang Anshi ay nagtala ng kaugalian sa kanyang tula na Yuan Ri, Araw ng Bagong Taon, Baozu Sheng Zong Yi Sui Chu, Chunfang Song Nuan Ru Tu Su Chen Men Wan Hu Tong Tong Ri, Zong Bazin Tao Wan Jio Fu. Sa gitna ng tunog ng mga paputok na tapos na ang isang taon, ang hangin ng tagsibol ay nagdulot ng mainit na hininga sa alak ng tusu, habang sumisikat ang araw sa bawat sambahayan, inaalis ng mga tao ang mga lumang couplet at inilalagay ang mga bago. Wang Anshi, Yuan Ri, Wang Anshi, Araw ng Bagong Taon Intsik na paputok kasama rin sa tulang Yuan Ri, Yuan Ri, ang salitang Baozu, Baozu, sumasabog na kawayan, na pinaniniwalaang tumutukoy sa paputok, sa halip na ang dating tradisyon ng pagpapaputok ng kawayan, na parehong tinatawag sa ang wikang Tsino, matapos maimbento ang pulbera sa dinastiyang Tang at malawakang ginamit sa ilalim ng dinastiyang Song, binago ng mga tao ang tradisyon ng pagpapaputok ng kawayan sa pamamagitan ng pagpuno sa poste ng kawayan ng pulbera, na ginawa para sa mas malalakas na pagsabog. Nang maglaon sa ilalim ng awit, itinapon ng mga tao ang kawayan at nagsimulang gumamit ng papel upang ibalot ang pulbera sa mga silindro, bilang panggagaya sa kawayan. Ang paputok ay tinawag pa ring Baozu, Baozu, kaya tinutumbasan ang bago at lumang tradisyon na itala rin na iniugnay ng mga tao ang mga paputok sa lubid ng abaka at nilikha ang Bayan Pao, Bayan Pao, pulbera na latigo. Sa dinastiyang Song, ang parehong Baozu, Baozu, at Bayan Pao, Bayan Pao, ay ginagamit pa rin ngayon upang ipagdiwang ang bagong taon ng Tsino at iba pang maligaya na okasyon. Noong panahon din ng Song Dynasty, nagsimulang magbigay ng pera ang mga tao sa mga bata bilang pagdiriwang ng bagong taon. Ang pera ay tinawag na Sui Nian Chen, Sui Nian Chen, pera batay sa edad sa kabanata, Ending of a Year, Sui Chu. Sa Wulin Jiushi, Wulin Jiushi, ang mga concubine ng emperador ay naghanda ng 120 barya para sa mga prinsipe at prinsesa upang hilingin sa kanila ang mahabang buhay. Nagpatuloy ang pagdiriwang ng bagong taon sa ilalim ng dinastiyang Yuan, nang ang mga tao ay nagbigay din ng Nian Gao, Nian Gao, taon na cake, sa mga kamag-anak. Ang tradisyon ng pagkain ng Chinese dumplings jiaozi, jiaozi, ay itinatag sa ilalim ng Ming Dynasty sa pinakahuli. Ito ay inilarawan sa aklat na Yuzongzi, Zuo Zongji. Ang mga tao ay bumangon ng 5 ng umaga ng araw ng bagong taon, nagsusunog ng insenso at nagsisindi ng mga paputok, nagtatapon ng trangka sa pinto o mga kahoy na bar sa hangin ng 3 beses, umiinom ng paminta at thuja wine, kumain ng dumplings, minsan maglagay ng 1 o 2 pilak na pera sa loob ng dumplings, at sino man ang makakuha ng pera ay makakamit ang isang taon ng kapalaran. Ang mga makabagong intsik ay naglalagay din ng iba pang pagkain na mapalad sa mga dumplings tulad ng mga petsa, na naghuhula ng isang maunlad na bagong taon, candy, na hinuhulaan ang mga matamis na araw, at Nian Gao, Nian Gao, mga taon na cake, na naghuhula ng masaganang buhay. Sa dinastiyang Qing, Ang pangalang Yasuichen, Yasuichen, pera ng bagong taon, ay pera na ibinibigay sa mga bata sa panahon ng bagong taon. Ang aklat na Qingjialu, Qingjialu, ay nagtala, ang mga matatanda ay nagbibigay sa mga bata ng mga barya na pinagsama-sama ng isang pulang string, at ang pera ay tinatawag na Yasuichen. Ang termino ay ginagamit pa rin ng mga Tsino hanggang ngayon. Ang pera ay ipinakita sa dalawang anyo, mga barya na nakasabit sa pulang tali o mga makukulay na pitaka na puno ng mga barya. Noong 1928, ang naghaharing partidong Kuomintang ay nag-atas na ang bagong taon ng Tsino ay papatak sa ika-1 ng Enero ng Gregorian calendar, ngunit ito ay inabandona dahil sa labis na pagsalungat noong 1967, sa panahon ng Cultural Revolution. Ang opisyal na pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino ay ipinagbawal sa China. Ang Konseho ng Estado ng Republikang Bayan ng China ay nagpahayag na ang publiko ay dapat magbago ng mga kaugalian at magkaroon ng rebolusyonario at lumalaban sa Spring Festival, dahil kailangan ng mga tao na magtrabaho sa bisperas ng bagong taon ng Tsino, hindi nila kailangan ng mga pista opisyal sa panahon ng Spring Festival. Noong 1980, ibinalik ang tradisyonal na pagdiriwang ng bagong taon ng Tsino. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba?